Ito na, guys, ang aming natanim, guys. <laughs> Uuwi na kami. NCF Project, NSTP. Mga mangrove daw po yan. Hindi, oh, baka matunok. Ano, guys, ang paligid, yeah. Nasa pangpang na kita. So, bago nasa tahaw kita kan dagat. Ay, shko. Tusok ako. May mga buhay kayang ano, uang. Ano yan? Ayun, naglulubog na, oh. Aw, ko. Iyo. Ayun, iyo, pag nagdakula. Arog kaini. O, ini palang tinanom, eh. Arog siya ini pag nagdakula.
Itong pang-break sa bilyar.
Arog siya ini pag nagdakula.
Matag-aso ni boss, itong pang-break sa bilyar.
Tapos na. Arog kaini siya pag nagdakula, guys, itong mga tinanom mi. Arog siya kayan. Tara. Kulong ko sa tsinelas ko. Location po kaini is Cagsawa, Calabanga. Bye!